Yan na. Oh, nakatawa po. Eh, dito. Ito, pag nakuha ito, seryoso sa ito. Hmm.
Ayan na, nawala. Partida, may lagnat pa yan, ha?
Ayan. Puta na yun, hindi ko na rin alam. Tagina, ah.
<laughs>
Sandali, kinakabahan ako, nakatitis siya ako eh.
Hindi ko alam.
Kabisado yata eh. Okay ha? Ah. Hindi ko na rin alam kung nasan eh.
Ano, ilan try ba?
So lang. Hindi, kahit agad makuha niya.
Isa lang, syempre. Ah!
Ang galing. Alam niya agad.
Uy! Nakuha ay five hundred!
Sayang. Hindi mo nakuha rin, oh.
<laughs>
Dami. Ay, sayang. Yeah. Ah, Luciawa, kitang-kita. Oh. Oh, hindi mo nakita.
<laughs>
five hundred na nakuha mo. one, two, three, five, oh. Sayang.
Sayang!
Mahina.
Ay,
Talo.
Oh, congratulations.
congratulations!
Oh, magpasalamat ka sa mama mo.
Bigay ni mama mo yan.
Kaya pare.
Oo.
Wait.
Tanga na, mayaman na ako.
Oo. Gumit ka na.
Bigay ni mama mo yan.